So ayan mga kapatid, isi-share ko lang sa inyo yung na-pick up namin sa Q C. Ayan, napakaraming silver coins. So patuloy po tayong bumibili nito hanggang sa ngayon, nineteen forty-five, nineteen forty-four, pababa po yung year, okay? So ito po yung ten centavos and twenty centavos at fifty centavos. Ayan, kasama rin po yan. So tara, bilangin natin mga kapatid. Ayan, napakarami. So ito po ay twenty centavos at ten centavos. Ayan, itong ten centavos ang mas marami. Kahit maulan mga kapatid, ayan, dadayuhin po namin kayo. Basta po medyo marami po, no, yung mapipick up at hindi po tayo talo sa biyahe. Okay, so ayan, bilangin natin mga kapatid kung ilang piraso to lahat. Ayan. five, ten, fifteen. So para sa mga bago, ayan po yan, no, yung ganyan po yung itsura niyan. nineteen forty-five, nineteen forty-four, twenty centavos, Pilipinas. Ayan. So mga dalawang klase po yan, ayan, no, mga kapatid. Pero meron din po itong mga nineteen nineteen, nineteen twenty pababa. So basta po nineteen forty-five, nineteen forty-four, below yung year, pwede po natin kunin sa inyo yan, okay? So ayan, five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty. Ayan, napakarami. So, marami pa pong naitatabing ganito, no? Lalo na yung mga lolo't lola natin nakapagtago ng mga ganitong uri ng klase ng mga coins, okay? So, ilan na? forty pieces na na twenty centavos. Ayan. twenty-five, forty-five, fifty. Ayan. So, bali yung twenty centavos na nakuha natin sa Q C ay fifty-eight pieces. Ayan. So, ito namang ten centavos mga kapatid. Napakarami nito, guys. Ayan. Kaya i-double check nyo mabuti. Pwede kong papuntahin sa inyo yung ating rider. Kami po mismo ang pipick up sa inyong bahay. Ayan. So, hindi na po kasama dito mga kapatid yung five centavos na po. Ang kasama lang ay fifty centavos. Ayan. twenty centavos. At ten centavos. So, ayan. Para po sa mga bago, ayan, ganito po yung fifty centavos. Halos pare-parehas lang naman po ng itsura. Ayan, ganyan po yung itsura ng fifty centavos, Pilipinas, nineteen forty-five. Ayan, nineteen forty-five po yan. Tapos, yung twenty centavos, ganun din naman mga kapatid. Medyo maliit lang po ito. Ayan, mas maliit sa fifty centavos. nineteen forty-four, okay? So, tandaan nyo mabuti kung anong year, no? At uh, yan po yung patuloy nating binibili hanggang sa ngayon. So, kami po mismo ang pupunta sa inyo, okay? So, ayan, bilangin natin itong ten centavos mga kapatid. Sobrang dami. Ayan, maliliit. two, four, six, eight, ten. Ayan, sampu-sampu ang bilang. two, four, six, eight, ten.
Ayan. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Oh, lagpasan na. one hundred ten, one hundred twenty, one hundred thirty, one forty, one fifty, one sixty, ayan, two, four, six, eight, ten, two, four, six, seven, one seventy, one eighty, four, six, eight, ten. Ayan, one eighty. one eighty pieces, tas meron pa dito. Ayan. So, two hundred ten plus, ayan mga kapatid, na ten centavos at fifty-eight pieces na twenty centavos. Okay, para sa mga interesadong magbenta, ayan mga kapatid, na mga ganitong uri ng coins, patuloy po tayong bumibili. Maramihan po dapat mga kapatid, okay? So, ang priority namin puntahan ay yung mas mararami pa. Mag-direct message lamang po kayo mga kapatid para ma-priority po kayo kung tagasan man kayo, ayan, kayo po yung mapupuntahan namin, okay? So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa lahat po na nagtitiwala. At syempre, sa lahat po ng ating mga kapatid na kolektor. So, yun lang po. Update ko po ulit kayo sa mga susunod nating updates. Happy hunting and good vibes.